December ten, nineteen ninety-eight. Then nag-schooling ako ng S R class one three six, nineteen February nineteen ninety-nine. First, na-reassign ko, uh, na-assign ng fourth Scout Ranger Company hanggang ngayon. Yung private pa kami, yung pag-report ko ng fourth Scout Ranger Company, yung naabutan na C O si Kap-, yung Lieutenant Eclarin noon, First Lieutenant Eclarin. Yung kami mga private, talagang full blast na disiplina na binigay niya sa amin na private kami. Hanggang umabot ng time na ka-encounter kami ng March, March two thousand, pag boom ng all-out war ni Iraq. sixty gunner ako noon. Yun, parang yung disiplina na binigay niya sa amin na private. Kahit private pa kami, nagdala na ako ng sixty machine gun. Wala ko nawa, hindi ko nawala sa sarili ko na saan ko dalhin yung posisyon ko nga as a machine gunner. Yung sa may lapayan kami na enkwentro, kung saan yung i-signate sa akin ng team leader, sabi na sa mga platoon sergeant na sixty gunner doon, doon ako talaga mga posisyon. Hanggang naka, nagpatuloy kami na operate, body namin yung seventy-second, seventy-second I B, seventy-second, sixty-second o seventy-second I B, kami ang panghuli, uh, pangatlo, tsaka panghuli namin this one, yung D R C. Tapos, naka-enkwentro na yung one, naka-enkwentro na yung sixty-second I B. Sabi ni Sir Eclarin na nagkanda kami ng boss kasi yung gun namin na Capgo, galing talaga, sabi niya, yung dito banda, pag mag-enforce yung kalaban, dito sila talagang dumaan. Kaya nagkanda kami ng ambush, position kami ng ambush. Maya-maya, di, maya-maya, ko, uh, na, na may kalaban talagang kuan, mag-reinforce sa, sa na-encounter ng sixty-second. Doon kami nakambos ng kuan. Naka, nasa namin yung kalaban, ka-recover kami ng dalawang baril at saka, dalawang baril at saka dalawang body count. Yun na, na time na yun. Then, na-relieve na si Sir Eclarin, nagpuli ng C O namin si Sir Cabasan. Yung pangalawang major encounter naman na daanan ko, sixty gunner pa rin ako. Yung uh, Lake Davao sa, sakop po ng Lanao.
Sa isang barangay namin na madaling araw, pasok namin na alas singko sa madaling araw. Napasok namin. Yung nagtakbuhan yung mga kalaban, nagtakbuhan yung mga kalaban. Sila put, put na, pinutukan nila ng kuan yung unang team. Sa ako, nakaposisyon ako sixty gunner. Sa advantage position man talaga ako, pag sixty gunner ka, advantage position ka naman. Nakaposisyon ako sa tangki ng sa tangki ng ng tubig. Doon ako posisyon. May tumakbo na kalaban na dalawa, binadihan ng dalawang babae din, mababaril yung yung kalaban kasi kawawa naman yung babae nagbadi, parang sinadya niya nga binad, pauna yung kuan, yung may baril at saka asawa o anak niya itong babae nga nagsunod na hindi ko talaga mabaril kasi kung barilin ko matamaan ko yung tamaan ko yung babae. Sa yung mga mga pila ka minutes na kuha naman ng barangay, nakarecover kami ng isang M two three Anggaran, then isa isang carbine, tsaka fourteen. Yun ang na-recover namin. Pag dating ng two thousand eight, major encounter pa rin sa Datu Piang. Aabot kami ng eighteen oras na encounter. Umpisa kami ng tang tanghali, alas diyes. Team leader na ako noon, ako sixty gunner. Sabi ng kuan, section, section leader namin, si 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 Babaran, sabi niya, naka-intro na yung leading team. Sabi niya, Mogs, ipalo, na, ipalo mo yung team mo na doon sa uh, right. Kaya pina, pina, kinu, kuman ko yung kuan team sa right tayo. Tapos sabi ni Sir Babaran, i, yung lahat ng mga kuan, mga two sa ka sixty, ipukpok mo doon sa may mga bahay, mga bahay. Hanggang abutan kami ng gabi. Malakas pa rin yung pukpok ng mga kalaban. Pag ng gabi, sabi ni Sir Babaran na iatras namin yung seksyon namin sa irrigation sa sa kuan, palayan na walang tubig. Doon kami nagtago. Yung pagdating ng mga alas otso ng gabi hanggang alas madaling araw na, alas dos madaling araw, doon ang mga kalaban na magpursuit sa amin na doon sa talaga sa harap namin na gusto nila butasin na para maka-exit sila. Kaya pag sabi nila Allahu Akbar, sabayan namin yung putok. Madilim, sinabayan namin yung putok. Yung kuan, yung ganda yung talagang command ni Sir Babara na doon kami sa irrigation na magpa, kay kung hindi kami nakadapa sa irrigation, siguro maraming mga makaswerte sa amin. Yung na, kuwan. Yung pagdating ng mga alas tres na madaling araw, doon bago na tahimik yung putok, siguro nakaka-exit na yung kalaban. Sabi nila na may wounded daw si Commander Bracato doon, kaya pursige nila nga i-exit yung kuwan. Pag two thousand nine, sa may Basilan na kami, Basilan kami, yung nag-operate kami, nagdala na sa amin si, ang C O na namin si Sir Tulis at saka yung S O namin si Sir Rila. Yung encounter namin sa may Sitio Kurilim, pag akyat namin sa kuwan, bundok ng Sitio Kurilim, parang nakaibit kami sa kuwan, kasi yung alam na pala, naka-encounter na yung D R C. Akala namin walang laman yung sa, sa yung objective na puntahan namin, kaya pala nandoon yung kuwan, nandoon na yung, yung kalaban sa posisyon, nag-aabang na sa amin kasi naka-enkwentro na yung D R C, o yung kuwan, yung L R C. Pagpapasok namin, naka-ilibit namin sa high ground, high ground konti kami, high ground na talaga, kuwan. Pagdating ng alas kwatro, madaling araw, doon pinukpukan ng yung one, pinukpukan ng yung lead, yung leading team namin. Di, nagdapaan kami lahat. Dapaan kami lahat. Ako, ipang six team ako. Team leader naman ako to. Ako team leader ako na time na noon. Pag dapaan namin lahat, wala talagang kahit ano makapakapa na na kuan, volunteer yung kalaban, walang bato na pwede namin kubiran. Sabi ni Sir Barela na sige, drop lang kayo, pukpok lang, ano, return fire kayo, return fire saan yung masul ka ng mga nag, nag kuan sa kalaban, baril nila, doon iharap niyo yung mga kuan niyo, baril niyo. Doon, bul, pangalawang volume fire, tamaan naman yun na doon na tamaan si Sir Barila. Yung one, pangalawang volume fire kasi maingay siya tungkol sa sinabi niya, tinawag niya yung kuan sa radyo, maingay siya. Sa, sa kinuman ko yung team ko na wala man tayo makubiran, wala man tayo makubiran, drop lang kayo dyan, itanggal yung mga pack nyo. Kaya tinanggal. Pag may pag pangalawang fire, hindi ko alam na may dalawa pa lang kaming. Akala ko yung pag-aluwak ba ng kalaban sa Bible yung na maraming putok, akala ko yung kalaban at saka yung sundalo, yung ranger, nag, nagkahalo na. Kasi may isang tao, may dalawa pa lang kami guide na yakan, may isang tao na naglakad-lakad sa akin, nagyakan-yakan ng nagyaka ng salita, di ko maintindihan. Sabi ko, sino ka? Di man sumagot na Tagalog na guide, pa-guide ba siya sa amin? Kasi ang yung alam ang alam lang na may guide kami, yung leading team lang. Kaya nakikagawan ako ng baril niya. Pag pag ganon siya, pag ganon siya sa kuha niya, ng baril niya, nahawakan ko yung baril ng baril niya at saka yung bat kaya sabay torsi na na nailog ko yung baril niya. So, oh, oh, nailog ko yung baril niya. Sabay bigwasan bigwasan ko na sana sa two three, two three yung dala ko. Sabi na sabi ng sixty guide ko na sergeant, guide natin yan. Di, sino, guide pala ka, guide pala ka, guide pala ka. Kaya, ano mo, sinaway. Oo. Hindi siya nagsa, nagsabi na kaya pala nahanap niya yung kasamahan niya nga guide kasi yung na-encounter namin, kasi ang ito ang i- i- guide nila yung mga kuan lang katong mga against sa against sa mga kuan ba mga M I. Kaso ang na-encounter kamag-anak nila, kaya hanap niya yung isang kasama niya para ma-exit sila. Ma-exit sila. Sabi ng sixty guide ko, Sinmugs, si sila natamaan na. Ko sige. May medyo tumimik man yung put. Gapan mo, itakin mo, dalhin mo dito. Na, na, kuan niya, na si Sir Barry, madilim pa sa kuan, sa posisyon namin. Kaya si inadvisean ko yung team ko na mag-skirmisher kami. Skirmisher kami sa kuan, puno-puno kung nay mataguan ba to kay nagkuan na, na medyo maliwanag na makita namin kung saan saan kami no position tago. Di, position ko yung team ko, position ko yung team ko. Kung saan ang mag-wakbar, kung saan ang Allahu Akbar, gusto sila mo doon natin pukpukan sila. Hanggang nagtala, nabot, abot ng alas kwatro ng hapon bago na, bago na tumahimik yung, yung hanggang hanggang nagsabi si ang C O namin na i-assault na i-assault namin, assault natin to. Kaya itong nag kuan namin nag-assault na abutan na kuha kahit, kahit, kahit mataas yung encounter, nakuha pa rin namin yung mga position sa sa kalaban, sa kalaban. Then yung last na major encounter ko na yung two thousand twelve, December ten at December nine, December nine sa Katin, Surigao, sa may thirty-six I B. Yun ako, section, no, kung baga, nabutang na ako ng section leader kay may section sergeant man ako. Sa dalawang team ako nag ako ang nagdala. Oh. Yun una unang operate namin unang araw, unang araw, yung naka-encounter ko na yung oh, kami yung leading, leading. So, bubay mo ang agwat, pag two kilometer siguro ang layo ang agwat.
Pa leading. So, kaliwa kami sa kami leading, kumaliwa kami kaya naghanap kami ng tubig. Kaya pala buti lang kumaliwa kami. Yung laban pala nag-attack na para kami. Yung second section naman, second section, sumunod sa amin kasi nag-info kami na may tubig na nakita kami. May tubig na nakita, mag-rewater. Pero nasa high ground. High ground ang posisyon. Ang tubig, hindi na tubig talaga na ilog. Parang lumusot lang siya sa sa bundok. Na, makakuha lang tubig kahit hina-hina, makakuha lang ang tubig. Oh, sa ipon din. Ngayon, hindi lang kita yung truck namin, nag, nagpakaliwa kami, nagpakaliwa. Diretso yung isang pinukpukan sila.